Oras kasi nila ngayon kasi malaki ang buwan. Tara.
Bro, tayo bro.
Tara.
Yun lang yan, yun lang. Sabi ni Kuya yun lang.
O, ayan o, ayan o. Ayun, ayun. Huwag kang magkumpiyansa dyan, bro. Ayun o.
Ingat mo kiting ha.
Oh.
Oh, titingin.
Huh! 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 Bro! Uy! Ah! Diyan ka, bro.
Oh, parang nataba.
Huh! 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 Ah!
Para makausap natin kung makita natin.
Ah, kasi
Kaya nga, siguro yun lang siguro ang itanong natin sa kanya, bakit bakit hinahabol siya?
yun yung mahuhuli natin. Kasi dalawa lang yan bro.
Sige, sige.
Ah, baka kasi bro, ah, baka nagpapanggap lang yun.
Oo.
Ah, baka, baka siya yung talaga yung aswang.
Kaya nga.
Baka sabi niya na may wakwak, baka ayaw niya, baka mahuli siya, baka natatakot siya sa atin.
Mm.
Kaya siya yung puntiryahin natin. Susundan natin yun. At doon yung direksyon na yun. So, tara bro.
Tara, tara, tara.
So tara bro, ingat bro, mag...
So, tara.
Ano.
So ayun mga lodi, no.
Yung taong tumakbo doon.
Tara bro, puntahan natin yung taong tumakbo bro.
Punta, balikan natin yung tao na nagsasabing may humahabol raw sa kanya.
Yun yung puntiryahin natin.
Putik dito.
Baka feeling lang lang tayo nun.
Eh, baka nilinlang lang tayo nun.
Malalaman natin yung
Tara, sabayan nyo kami mga lodi.
tumakbo ngayon.
Tara.
Palikuran na.
Kaya bro.
Baka nagtatago lang bro.
Kaya nga,
Alerto lang talaga, alerto.
muntik pa tayo ma dali doon mga lodi. Kasi may humihila sa atin.
Ha?
May humihila sa akin kanina.
Ayun.
Oo.
Ano kaya yun, no?
Kaya nga, napakadelikadong lugar na to. Mahirap talaga to dadaanan ng gabi.
So ayan si ano, Mang Kiting nasa unahan. Si Dukyo nasa gitna. Grabe talaga ang lugar na ito mga lodi. Wow.
Ano nitsit? Ha? Ano nitsit? Ano nitsit?
Ano raw, ano raw?
Meron na nitsit bro.
Merong nang
Meron na nitsit.
nanitsit.
Yung, huh?
Ano yun?
Yung sabi, sumisipol, ganun ba?
Ibon siguro yun. Ibon siguro yun bro. Sumisipol.
May nanitsit daw. Sabi one fifty.
Wow. Grabe.
Wala no? Saan kaya nagpunta yung tao na yun?
Wala. Ang lakas niyang nakatakbo. Tingnan niyo mga papaya. Tingnan niyo yung papaya mga idol. Oh. Ang daming sanga.
Saan ka ba nagtatago kang tao ka?
Itong lugar na to sobrang nakakatakot. Sobrang nakakatakot tong lugar na to. Napakasukal. Wow. Wow. Ano yan bro?
Nandito bro, nandito.
Ha? Saan?
Ha? Huwag kumpiyansa. Huwag kumpiyansa. Baka nagpapanggap.
Sabi.
Marami sila ngayon.
Sa nagtatago na yun.
Kaya napakailap nila. Napakabilog kasi ang buwan.
Saan ka na? Uy! Baka ang layo na oh.
Ay, nandun siya sa ibabaw ko.
Nandiyan na sa taas oh.
Ha? Nasaan?
Inuuyog-uyog yung saging.
Oh, andun.
Bro, baka binutasan niyo yung saging, bro.
Ha?
Baka binutasan niya at tinira.
Oh my God.
Di kamay na tik-tik to.
Tinira niyang saging siguro.
Baka manimaho yung saging, ha?
Nasaan na yun?
Ito, nandito sa ibabaw.
Oh.
Uy!
Hoy!
Uy! Nambabato, bro!
Huwag kayong ma, ano bro, kumpiyansa. Na maba, na mabato na.
Nambabato.
Nasaan?
Nakita na.
Oh.
Uy.
Nakita niyo?
Wala eh.
Nawala.
Saan banda, saan na banda yun?
Oh. Baka umakyat sa puno. Baka umakyat sa puno.
Ayun o.
Ha?
Nandito. Ayun o. Ayun yung mukha niya.
Ay, ayun oh. Ayun.
Saan dumaan yan?
Ito siguro yun umakyat.
Dito sa ano. Napakasukal na damuhan. Dito. Oh.
Malalim pala.
Oh, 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 oh.
Uy! Delikado to, bro.
Oh. Huwag kang magkumpiyansa bro. Baka buhatin niya yung malaking bato.
Ingat ha.
Baka buhatin niya yung malaking bato tapos ibato sa atin. Ibato niya sa atin yung malaking bato. Eh, ang matamaan ay huwag magalit.
Matamaan ka dyan bro. Hindi bro!
Oh, yun, yun. Ayun.
Nambabato siya, bro.
Liputin natin dito sa gilid.
Huwag lalapit bro.
Ha?
Huwag lalapit.
Ano ba yung ibinato niya, bro?
Tuyukan.
Bakit ang baho?
Tai yan bro. Wow! Dito. Punta natin dito.
Andun siya. Andun siya. Andun. Kakapangin natin dito. Nasaan na yun? Nawala. Nawala. Ayun, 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 ayun. Ayun. Medyo mataas, matirik dito bro.
Huwag na habulin bro.
Matirik.
Hirap ng daan dito bro.
Baka patibong yan.
Huwag mo na habulin bro. Baka patibong yan bro. Delikado pa tayo dyan. Oh.
Tik talaga yung boses niya.
Huwag mo na habulin yan bro. Huwag kang magkumpiyansa bro. May niyog sa taas bro.
Ayos lang kayo dyan. Wala bang ano dyan?
Wala man bro.
Bantayan nyo rin sa likuran ha. Yung sa daan, baka may biglang umatake dyan.
Mahina yung flashlight na.
Tumakbo doon sa dulo bro. Tumakbo doon. Wow. Wow. Huwag kang magkumpiyansa bro. Namamato bro.
Nandyan ba sa ibaba?
Nasa taas. Nasa taas.
Wow. Yun, yun. Namamato bro. Namamato na.
Ano to?
O ayan. Tik-tik ka ng ina mo. Namamato na eh. Sobrang tapang.
Mabaho yung hinagis niya kanina.
Kaya nga.
Parang nambabato ng tae. Andun siya sa ibabaw bro.
Hmm.
Ano, ayun oh.
Baba ka dito.
Ayun talaga siya oh.
Saan?
Ayun oh. Kaso nga lang, ano, paakyat kasi. Delikado akyatin.
Ay, huwag mo na akyatin bro. Ay, ayun oh.
Yun nga, yun nga.
Ayun oh.
Kita nyo?
Hmm.
Oh, ayun.
Oh, ayun oh.
Ayan.
Baba ka dito.
Napakatirik kasi. Ta tapos eh parang pati parang patibong lang yan ba na magpahabol siya.
Baka may mga kasama hi- dyan sa iba sa ibabaw.
Huwag mo na kaming lokohin. Marami kang kasama dyan.
Grabe itong tik-tik na to.
Kaya nga.
Kaiba to, mas malakas siya kaysa dun sa mga dating wakwak na nahuli natin. Uy, anong ginagawa mo dyan sa saging?
Baka pinagsamantalahan mo yung saging.
Naku.
Wow. Oh, ayan.
Ayun mo, lumipat sa kabila.
Salubungin natin bro.
Ayos ka bro.
Sige bro.
Yup. Ayo ah. Yup. Mahina ka rin.
Gi.
Mm!
Yup. Lah.
Alalalala.
Katawa naman bro.
Kakaibang boses. Tumawa, bro.
Tumawa.
Tumawa bro, tumawa bro.
Yup. Lapitan natin bro, para mahawakan natin.
Sige. Ah, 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 bro, bro. Ah.
Uy, nasaktan siya, bro. Salamat, kaibigan. Batang.
Ang lakas ah. Muntikan na ako nagkagat ah.
Bro, ito na lang kaya, bro.
Bro. Ano?
Mahirapan tayo nito. Ah, tanggalin natin yung mga ginamit natin para ah, isipin nilang ano tayo, wala tayong dala.
Oh, sige. Kaya nga.
Para lalapit sila.
Sige, sige. Ganito na lang.
Mahirapan tayo nito kapag ganito. Ramdam na ramdam nila, bro, na nandito tayo sa area. Ayaw, ayaw nila mag, ano, lumapit. Sige, sige.
Kaya nga.
Tanggalin muna natin, bro. Tanggalin.
Sige, sige.